Mm. Kaya? Oh, ba? Very good, baby girl. Oh, perfect. Di ba?
Sakit kaayo.
Sakit yun na siya langga.
Shout out.
Hibi mo lang. Hi- Shout out mo, i-shout out mo imong mama, papa, lolo. Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer. Sobrang maga, almost three months na maga ang kuko ni Madam. Tanawan yung mga kalugit, oh. So, ang customer natin from Bajada, Davao City, mga kalugit, no? So, ay mga kalugit, grabe no. Saan imong kuko, Madam? Unsa ni imong pagsabat o maghipos ka dira? Kay ko gloves bago dede. Palihog ko. So mga kalugit, <clears throat> linisan muna natin, lagyan muna natin alcohol. Tapos, ah, dalawa ga palihog ko. Ayan. Kung gusto magsyagit, shout out lang ha. Mag-free shout out tayo. Ambal mo kung masaktan ka, syagitan mo tong mga kaaway mo, mga chismosa mong kapitbahay, na mga inggitera, nan ganyan ha. Ayan.
Grabe sad na oy.
Ha?
Grabe sad. <laughs>
<laughs> Oh. Sige. So, anuhan mo siya, itagsin na, syagit ka lang, kay sakit kayo na siya. Mag-start na to operasyon kay isa lang, no? Para hindi ka na mag-ano. I-update mo kung ma-okay mo kukuha.
Apo.
So, hindi ka man diabetic, no?
Dili.
So, start na tayo. Lagyan muna natin ng Magic Sarap, mga kalugit. Ang Magic Sarap natin, mga kalugit, galing sa Netherlands. O, di ba?
German jud?
Yes. Galing sa kabukiran, mga kalugit. Pil- pito kasumpa ni mga kalugit nga maoki ang inyong kuko. Every Monday to Sunday ang orasyon sa atong gamot. So start na tayo, gagamitin natin yung yung binigay ni ano. Ayan. Ni Doc.
Oh my God.
Ayan. <laughs> Doc Alternativo. Ah, nagdikit siya. Oh. Mm. Gilugit mo nino. Bago lang.
Ah, nagpahinlo jud ko.
Nagpahinlo ka? Tapos wala nakuha?
Wala na kuha siguro.
Hmm. Okay, madam, relax lang ha. Ayaw syagit ha. Gusto mo behind the scenes ta? Okay lang?
Unsa man na?
Ipagawas ang imong mukha, okay lang?
Pagawas ang Videohan ka gamit.
I- Behind the scenes, na ibig sabihin ng videohan ka while ga lugit ka.
Ay, dili na maulaw ko.
Awag na. Okay.
Natatawa ka.
Okay ha. So start na ta ha. Basi malipong ka.
Di, pero ah.
Sure ka ha? Alam ni mother at father, ni lolo, ni lula mo yung ganito?
<laughs>
Wala, ayaw hilaa. Okay, relax lang. Gusto mo di ba mo okay? Relax. Ah.
Dandahan lang. Lumobo na siya.
Very tigas.
Mamaya pag mauuwi.
Mm, perfect.
Woo!
Ay.
May tubig kami, tig twenty.
Ha?
Lagay tubig sang warm atong warm lang.
twenty lang.
Oh, kasakit!
Syagit ka ha kung gusto mo magsyagit. Ayaw pag
Woo!
One, two, three, one, two, three.
Mm. Kaya? Oh, ba? Very good, baby girl. Oh, perfect. Di ba?
Sakit kaayo!
Sakit yun na siya langga.
<laughs>
Hibi mo lang. Hi- Shout out mo, i-shout out mo imong mama, papa, lolo.
Aroy!
Mm.
Ah.
Mm.
Fuck shit! Kasakit!
Di ba? Lami, namit siya.
<laughs>
Mm.
Shit, shit.
Colorless na.
Ah, di ko dako adi anak eh.
Pwede na ako picturean.
Nakuha.
Fuck shit.
Ano, ipatuloy ta ang lugit o magpicturanay kita?
<laughs>
Char lang. Ay, hay lang.
Grabe mo. Sa video.
Sakit kaayo.
Ay, Ginoo ko kadako ana eh.
Lain kayo sa video, sir.
Ha?
Lain siya tanaw sa video.
Eh.
Hmm.
Sige.
Okay, perfect.
Da.
Ayaw hulugagin.
Ah.
Da kagaday gagabi.
Mm. Kay ko kuton, bi. Kay ko kuton.
Ang laki.
<clears throat> Warm na.
Whew, akong heart kay murag mabungkag. <laughs>
Okay, oh, dakdaho kayo, tanawa. Di ba?
Kasi kung hindi mo tatanggalin yan, mas lalong lalaki yan.
Oh, si mga kalugit, tanawan yung mga kalugit. Di ba? Makita nyo naman halos tanan nga. Hmm. Kuanay. Hmm, gamiton.
<laughs>
<laughs> Char lang. So ayun mga kalugit, tanawan nyo, di ba? Halos lahat nagapalugit diri ganito. Di ba? Hmm, tanawa. Oh.
Buana.
Laki.
Shit.
No?
Wow. Eh. <laughs>
Hmm. Amo ni siya nakabaon.
Ah, bantog ano?
Sige, sige, sige.
Takilid man ni siya, ana, di ba ana?
Ana, oo.
Ana ang kuko.
Bantog dira ang naga nana.
Mm.
Ay, Ginoo ko ana eh.
Kung hindi tatanggalin yan, mas lalaki yan.
Mm.
Tatanggalin mo kung malaki na siya.
Shit.
Uy, Ginoo ko, kuan naman imong unod.
Nagawas ng almoranas.
Gani.
Dagi mo nag-almoranas na.
Ay, Diyos ko, Lord.
Kita na nimo, Chi.
Ha?
Kita nimo almoranas.
Gani. Okay na.
Ay, Diyos mio.
Mao na to.
Mm-mm.
Ma'am, open yung ganun.
Ayan.
Ma'am, open.
Wala na.
Wala wala ni sakit diri.
O, di ba?
Diri man to ang nagasakit.
Last time.
Wala na.
Wala na.
O, ganyan.
Pero na siya iba.
Mm, wala na.
Agi niya lang, ari ang sakit lang no, kay may bukol.
Oh. Oh.
Okay. Update mo ko next year, ha?
Next year pa.
O, di ba mga kalugit?
Dapat diri na jud din ako na ginaadto.
Hmm?
Kadugay ni magikuan oy.
Oo.
So, lagyan natin magic sarap mga kalugit. Ang magic sarap natin mga kalugit, ang pinakamahal diri sa kalibutan. Wala mo mabili ani mga kalugit bisan asa. Kaya magic sarap namon gikan ni sa orasyon sa lululuhan namon.
Murin mo rin. Urin mo rin.
Oo. Ari normal lang ni siya ha, matanggal lang ni siya mag ano.
Oo.
Ayan, tusukon ko ha. Wala na. Hindi na tong sakit baro ganina nga hikapon.
Oh.
Ayan, wala na.
Wala na.
Di ba? Perfect. Ang anak mo, madam, lalaki. So nilagyan natin yung magic sarap.
Ang anak lalaki.
Mm-mm.
Nga naman.
Kaya nanganak naman ka karon. Di ba? Kaya no, isa lang katanggal.
Gusto ka ba?
Sakit kaayo, uy. Murag mo ka na akong heart. Buka. Shit.
Yata, na, nakita mo lang akong vlog, dam.
Oo. Actually, followers jud ko nimo.
Ah. Ari sakit mo diri hindi.
Dili dili man.
Ay ay ay.
Kana lang man.
Mm, kana lang gyud. Dako ato, uy.
Dako jud siya oh. Hmm.
Shit, ay.
Grabe ba?
Hmm. Imuha na na.
Sakit jud to siya pag matouch.
Adobuha, butang asin bitsin.
Grabe ka dako ay.
Dahil lang dam, street dam.
Ano sakit no?
Grabe sakit kaayo siya.
Gusto mo pa ingani? Kaya
Natin sunod.
Kaayo.
Wala man ano akong tiil dito.
Dam, ayaw ba sa akaron hantod ugma dam ha? Kung gusto kung para maayo jud siya down sa Bayaga, Bayabas Ilaga.
Oo. Kaya ba?
Down sa Bayabas Ilaga tapos tudloan ti ka kung unsa nga gamot nga magic sarap. Mabibili mo lang yan, mahal-mahal na siya, one point five million. So turuan kita kung saan mo mabili yan.
So, ayan, lagyan natin. So, mga kalugit, ano pang hinihintay nyo? Kung gusto nyo magpa-murder, adto na mo diri ha. I-mass murder na lang ako mga kalugit. I-career ko na lang ang mga sinasabi nyo. Ay, kay kapagod, mama irinig. Oy, Mister Murder na lang ah.
Mister Murder.
So mga kalugit, thank you so much. Ayan, ready na mga kalugit ang aton nga mga almodranas, no? So, grabe kaayo ah. So, ayan mga kalugit.
Thank you po.
Tapos na kami sa kalugit.
Thank you.
O, di ba? O, dami tayong customer. Oh.
Yung sa'yo na eh.
Si madam.
Pedicure lang.
Ayan. Oh. Thank you so much.